Ayan, good morning! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ngayon ng masarap na sinigang. Sinigang na baboy. Ayan. Ayan, nagpainit na ako ng kawali. Maglalagay lang tayo ng kaunting mantika at una natin igigisa yung ating bawang. Ayan. Hintayin natin mag light brown yung ating bawang bago natin ilagay yung ating sibuyas. Ayan, nang dahil okay na, ilagay na rin natin itong ating kamatis. Ayan, pag okay na yung kamatis, ilagay na rin natin yung ating kasim. Kasim po ang gamit ko dito ngayon dahil mas madali po siyang palambutin at hindi siya masyadong mataba. Ayan, halu-haluin lang ng kaunti, tapos lalagyan natin siya ng patis. Ayan, kakaiba po ang sarap nito pagka patis po yung ating nilagay na ganyan habang ginigisa. At ayan, naglagay na rin tayo ng paminta. Hindi pa talaga mawawala ang paminta pag tayo po ay naggigisa. Kahit na ano pa man dyan, mapasigang, mapaadobo, ayan, meron po talagang paminta. Para sa akin po ay mas masarap po ang lasa. So ayan mga kaibigan, isasangkutsa po natin mabuti yung ating kasim para po maalis po yun lansa. Ayan, medyo halu-haluin lamang po at ayan, tatakpan natin. At pag kalipas ng mga ilang minuto at ito na nga po ang resulta, medyo okay na siya. Ayan, nasangkutsa na. At napakabango. Ayan. So nang dahil okay na, maglalagay na po tayo ng sabaw. Kakaiba talaga ang sarap pagka ganito pong proseso ang inyong gagawin sa pagsisigang ng baboy. Talaga naman na napakasarap po talaga. So ayan, maglalagay po tayo ng sabaw. Medyo damihan po natin ang sabaw dahil pakukuluin natin ito ng mga 20 minutes para po lumambot yung ating kasim. Ayan, at lagay na rin tayo ng cubes. Ayan, i-check na natin. Kanina nung pinapalambot natin ay mahina lang yung apoy. Ngayon ko lang siya nilakasan. Kasi kailangan pag nagpapalambot tayo ay kailangan mahina lang yung apoy. So ayan, after 20 minutes, i-check na natin. Ayan, nilakasan ko yung apoy. Ayan, ang ganda na ng pagkakulo. I-check natin kung malambot na yung ating kasim. Ayan, malasang-malasa na yung sabaw niyan. Ayan mga kaibigan, malambot na siya. So ilalagay na natin itong ating gabi. Ayan, hindi po talaga mawawala ang gabi pagka sinigang po yung ating niluluto. Ayan, ilagay na rin natin itong ating tatlong giant na sili green. At itong ating labanos. Ganon din yung ating tangkay ng kangkong at saka yung ating sitaw dahil medyo matigas po ito. Pasensya na, minamalat ako dahil ano, sobrang lamig talaga dito sa Baguio ngayon. Grabe. So ayan mga kaibigan, medyo malambot na yung ating gulay. Ayan. Ang sarap na maghigop ng sabaw. Oo. <laughs> So, ito yung gagamitin natin pang-asim. Talaga napakasarap naman talaga nito. Oo. Talagang sampalok. Ayan, ilagay na rin natin yung ating okra. Ayan, hindi ko na tinanggalan ng ulo yung okra kasi ayoko na masyadong naglalapot yung sabaw. Ayan, ganyan lang siya. Oo. At nagdagdag din ako dito ng pang-asim na yung powder. Mas masarap. I-mix nyo yung dalawang yan, mga kaibigan. Kakaiba ang sarap niya. Oo, promise. At ayan na mga kaibigan, luto na. Salamat sa inyong panonood.